Hello mga kachamba, welcome to my YouTube channel. Please subscribe po para lagi kayo updated sa video yung upload ko araw-araw. Sumada po ng May 1, 2024. Sumada po yung para bukas 050124. 0 plus 5 equals 5, 0 plus 1 equals 1, 2 plus 4 equals 6, 5 plus 1 plus 6 equals 12. Posible po yung tatama bukas. 5 plus 1 equals 6, 1 plus 6 equals 7, 6 plus 7 equals 13. Posible po yung tatama bukas. 12 and 13, 1 plus 2 equals 3, 1 plus 3 equals 4, 3 and 4, 1 plus 2 equals 3, 2 plus 1 equals 3, 3 plus 0 equals 3, 1 plus 3 equals 4, 2 plus 2 equals 4, 3 plus 1 equals 4. Ito po yung posibleng tatama ng May 1, 2024. Nasa inyo po kung tatayaan nyo ito mga numerong ito. Ito po yung sumada lamang lamang po at maraming salamat.